Luto na po ang ating ulam. Ayan po, balatong na hinaluan ng malunggay. So, ayan, kain na po tayo. So, magandang araw sa ating lahat, mga kaluto. Halip po kayo, tayo magluluto ng balatong. Ayan po ang number one ulam ng mga Pilipino. Yan. So maglagay tayo ng sotanghon niyan, tsaka yung mga rekado niyan. Ayan po. Siyempre hindi mawawala po ang malunggay, ang kanyang patis, at ang kanyang liempo, at siyempre ang number one, balatong o munggo. Ayan. So ayan po. At tayo ay maghahanda na at ating lalambutin muna yung kanyang panahog na liempo. Ayan, isasalang po natin yan sa kawali at ating lalagayin. Atin po yan ay piprituhin para po malutong siya. Yan. Habang tayo po ay magpapalambot ng laman, atin pong ihulog na yung ating balatong sa kumukulong tubig yan. So nagpakulo na po tayong tubig para po mas mabilis pong maluto. So ayan. So antayin lang po natin lumambot yan. So ayan na po. So kumukulo na rin po yung ating pinalambot. So ayan na po. So gagawin po natin yan ay ibra-brown natin po ang ating liempo. Ayan. So tatakpan muna natin yan, syempre. At yan po, habang po tayo nagpapa-brown ng ating panahog, ayan. So medyo ano na po, lumalambot na yung ating balatong. So ayan na po. Malapit na rin pong mag-crunchy-crunchy yung ating liempo. Ayan. Ayan. So nasa inyo na po yung kung anong gusto nyong klase ng pagsahog dyan. Pwede nyo pong isama lang sa ginisa, pero sa akin po ay ginawa ko pong crunchy siya para medyo malasa-lasa. So ayan. Dyan na rin po tayo maggigisa ng kanyang mga sangkap. Ayan. So ayan po, nagbra-brown na siya. Ayan. At paki-subscribe na rin po, pakipindot na rin ang ating verification bell para po lagi kayo updated sa ating mga lutuing bahay pang ulam. So ayan po. Ayan, kulong-kulo na po yan. At tayo po ay magigisa na. Mamaya-maya lang pong konti. Ayan. So ayan po. So pinapainit lang po natin yung kawali. Ayan. Sa ating mimikos. Lagyan natin yung bawang. So ayan po, ating mikos-mikosin yung bawang. Ayan. So ilalagyan na rin po natin yung kanyang sibuyas. Ayan. So ayan na po. Ayan na. Ayan. So medyo brown na yung ating bawang. Ayan, mikos-mikos. Mimikos-mikos natin yan. Ayan. Mikos-mikos na. Bango na. Nangangamoy bawang na. Ayan. Ayan po, ilalagay na po natin yung kanyang sibuyas. Ayan. So, dinagdagan po natin ng bawang sa sibuyas para po mabango yung ating balatong. Ayan. Kumukulong-kulo na po yung ating balatong. Ayan.
So, ayan po. Maya-maya lang po tayo magsasali na ng balatong sa ating ginigisa. Ayan. Ayan. So, ayan, pwede na po tayong magsali ng balatong sa ating ginigisang sibuyas bawang. Ayan. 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 So, pwede na tayo manandok. Ayan. Tapos, itra-transfer natin mamaya. Ayan. Ayan. Halo-halo, mingko-mikos. Ayan, mimikos-mikos natin yan. Ayan. At atin na pong lalagyan ng patis para pumalasa. Ayan. So, inagad po natin ang patis. At ilalagay na rin po natin yung kanyang cubes. Nasa inyo na po yun kung gusto nyo pork, chicken. Depende na po sa inyong gustong ilagay na cubes. Ayan, magsasalin pa po tayo. Ayan, para po masaid yung lasa ng kawali. Ayan. So ngayon po, itra-transfer natin. Ayan. Lilipat po natin sa ating kaldero, sa kasirola. Ayan. So ayan. Ilalagay na po natin yung ating ginisang balatong. Ayan. So nasali na natin yan. Ayan. So kukuluin lang po natin yan nang medyo matagal-tagal. Ayan. Medyo mahabang oras po ang ating gugugol dyan kasi lalambutin po natin maigi. Ayan. At salamat po sa ating mga viewers. At syempre po sa ating mga followers. Ayan, marami pong salamat sa inyong pagtsatsaga. So ayan na po, kulong-kulo na po ang ating balatong. Ayan. So amoy na amoy na po yung kanyang balatong. Ilalagay po natin yung ating prinitong liempo. Ayan, so brown po siya. Crunchy po yan. So ayan. Sa atin lang pong mimikos-mikos yan. Ayan. Ayan po. Ayan. So patis po ang ating pinagtimplahan dyan. Yung iba kasi po, naglalagay po sila ng bagoong. Depende po sa inyo kung anong gusto nyo pong ilagay. Pwede pong asin, ganun. Ayan. Yung iba po bagoong. Depende po sa klase ng pagluto. Ayan. So maglalagay po tayo ngayon ng sotanghon. Ilalagay na natin yung sotanghon. Ayan. Nasa inyo na rin po yon kung maglalagay ng sotanghon o wala pong sotanghon, pwede po yon. Optional lang po yan. Pamparami lang po yung sotanghon. Ayan. So, ang lalagay niyo pong sotanghon ay yung medyo magandang-gandang klase na para hindi po nadudurog o nalalabog. Yan. So, yan, kulong-kulo na po. Ilalagay na rin po natin yung kanyang mahiwagang dahon. Yan, miracle leaves. Ang atin pong malunggay. So, ayan, libre po yung malunggay. Nasa tabi-tabi lang po ng bakod yan. Ayan, pwede po kayong mamitas, manghingi sa kapitbahay. Meron din naman nabibili sa palengke. So, ayan na po. Ayan. So, luto na ang ating balatong. Ayan, napakadali lang pong magluto ng balatong. Wala na pong maraming rekado. So, ayan. Ayan, matagal lang po dyan ay yung pagpapalambot ng kanyang balatong. So, ayan. Thank you po. Marami pong salamat. At kain na po tayo. Hanggang sa muli. Salamat po. Bye-bye.